Hi guys! Good morning! So ngayon punta kami sa may Taytay Rizal. Doon po nakatira ang aming celebrity today. She is a girl, 22 years old. So tara po, samahan niyo po kami na i-surprise siya at dalhin yung mga regalo ito para sa kanya. Let's go!
Ah, ito. Ah, pala.
Sayang yung logo mo, kuya. Pinupos mo.
Nadagi dyan sa pera.
Ha?
Sakit ng pimple ko. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yeah. Oh, wish ka muna, ha.
Ipan ko na po.
Ah, sige. Yay! <laughs> Oh, ano pa? Oh, hila mo to, dali.
Oh, nahihila.
Ito ba yun o ito? Alin ba sa dalawa? Sige, sige nga.
Yan ang sorpresa niya.
One. Dandahan lang, ha. <laughs> Siyempre. Yay!
Wow!
Oh, hila, dali.
Pahingi ako dyan, ha?
Yay! <laughs> Isa pa, hila pa. Wow! <laughs> Isa pa po. Wow! Yay!
1, 2, 3.
<laughs> Excited bilangin, ano? Yan, isa pa, isa pa. Puro ube, ano? <laughs> Ayan.
Wala pang dilawan tayo.
Ayan. <laughs> Yan, isa pa, isa pa. Yun, meron na! Yay! <laughs> Ah, bilang po. Magkano?
May pambayad na siya ng utang niya.
<laughs>
May pasabi yan sa akin.
Naniningil na yung bunso.
Tingin mo ha, baka kulang. 5.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 8, 9, 30, 31.
Yan. 3,000.
Ay, may cake.
Woo! 31. 3, 1, 2.
Bakit sobra yata?
Sobra yata.
<laughs> Hayaan mo na kung sobra.
Baka sobra yung bilang ko.
Basta 5,000 po yan, ano? Message si Mami, ano?
Yeah.
Ito na pinakahintay, oh. Parang iiyak na siya agad, eh, oh. Oh, sige ha.
Hindi po ako umiiyak.
Go. Happy 22nd birthday! Happy birthday, anak! Salamat sa Panginoon dahil 22 ka na. Wish ko lang sa'yo, anak, mag-aral mabuti at huwag sayangin ang ibinibigay ko sa inyong pagkakataon para sa ating mga pangarap. Kahit anong pagsubok ang ating natatamasa, lagi lang itaas kay God ang lahat at wish ko sa inyong magkakapatid, lagi kayong magmahalan tulad ng pagmamahal ko sa inyo. Na kahit nasa malayo ako sa inyo, walang araw-araw
Iiyak na yan.
Hindi ako iiyak.
na di ko kayo naalala. <laughs> Kahit sobrang kulit ko sa inyong magkakapatid, eh hindi ako nagsasawa para
Iyak na yan.
Umiiyak na siya.
i-monitor kayo sa lahat ng oras.
Hindi ako
Umiiyak na siya.
Sobrang hirap man sa akin sa tuwing Pasko at bagong
Iyak na siya.
Ay, nako, nauna pa umiyak yung nandito.
taon.
Oh.
<laughs> Wala ako sa tabi nyo at sa tuwing mga birthday nyo na mga anak ko, hindi ko man kayo nakakasama, pero alam nyo
Iyak na siya. <laughs>
na wala akong hangad sa buhay ko, kundi mabigyan ko kayo ng magandang kinabukasan.
Hindi
Kahit minsan, nagtatampo na kayo sa akin.
Iyak na yan si nanay.
Nagtampo ka, ma'am, last time?
<laughs>
<laughs> Hindi mo alam may pasabog si mami, ano? Okay. Dahil nga lagi ko kayong pinapaasa na uuwi na ako at ayaw niyo na akong nakikitang nahihirapan.
First time ko kasi yun.
Dahil nga sabi niyo sa akin na mabubuhay naman tayo kahit isang kahig, isang tuka lang buhay, buhay na tayo. Gusto ka namin makasama, Nay, at huwag ka nang mag-extend pa. Yan ang sabi nila, anak.
Ang na, naiyak ako.
<laughs> Sa akin. Kaya nangako na din ako sa sarili ko na sa 2023, mga sure na makakasama.
Oh, tandaan nyo, 2023.
Yan. O, nakasulat pa dito yan ha. Nakakasama ko na kayong lahat dahil yan ang wish ko kay God.
Hindi ka ninang.
Mabuo na tayong pamilya. Salamat mga anak, kahit sa ganitong paraan lang mapasaya ko kayo, magkakapatid. Hindi ko ito sinasabi sa inyo dahil alam kong di kayo papayag sa plano ko sa inyo mga anak. Kahit sa ganitong paraan man lang, eh mapunuan ko ang mga pagkukulang ko Na di kayo nakakasama sa tuwing kaarawan. Bawat isa, pero alam nyo kung gaano ko kayo kamahal. Lagi kong gagawin para lang mabigyan ko ang magandang buhay sa inyong magkakapatid, kaya lagi nyo akong pag-pray. Sa gabi, araw, nagabayan lagi ni God. Sana magustuhan nyo mga anak ang ginawa ko. Nagustuhan nyo ba mga ginawa ni Mami?
Opo, sobra.
<laughs> Salamat sa Diyos dahil napalaki ko kayong madiskarte sa buhay. Proud na proud ako sa inyong lahat na anak. Lahat na anak ko at ganun din sa mga manugang ko. Salamat sa pagrespeto nyo sa akin bilang isang ina nyo. Sana walang magbabago sa mga nasimulan niyong business. Lagi magpasalamat kay God, maliit man o malaki, lagi nating banggitin salamat sa Panginoon. God bless you sa atin lahat. Happy birthday, Janine. Janen, congratulations sa inyong lahat, mga anak. Ang kapurihan ng lahat dahil sa mga wish nating mag-iina, unti-unti na ipinagkaloob sa atin. Kaya thank you, Lord, for everything. Love, Nay.
Wow, thank you.
Oh.
Si Nanay, oh.
Aha.
Ayun, kuya.
Ayun.
Thank you, Nay.
Oo.
<laughs>
<coughs> Excuse me, anong masasabi mo kay Mami?
Yan.
Nay.
<laughs>
Message ka ng mahabang haba.
Nay, ka-sexy ko.
<laughs> Oh, message ka ng mahaba. Ang haba ng message ni Mami.
Ba't umiiyak ka naman?
Patingin nga si Mami.
Umiiyak na eh.
Mami, ba't ka pinaiyak ni ano? <laughs> Hi, ma'am. Mm. Opo. O, anong gusto mo sabihin kay Mami?
Umiiyak.
<laughs> Happy na siya kasi natupad na yung pangarap niya.
Happy ka na, Nay, kasi natupad na yung pangarap ko. <laughs>
Pangarap matupad.
Hello.
<laughs>
Oh, thank you.
O, kausapin niyo si Mami. Ano masasabi mo sa kanya? Sa message niya sa'yo.
Ayan. Ano ba? <laughs>
Huwag mo na kaharap si Mami para makapokus.
Dahil dito, tsaka sa lahat ng suporta, sa lahat ng paggagabay sa amin kahit malayo ka. Eh, iyak ka na naman eh. <laughs> Ano, kasi kahit opo, basta mag-aaral kami mabuti para makatapos ng ano. Yan lang. <laughs>
Oh, si Kuya, anong gusto mo sabihin? Oh, masasabi niyo sa kanya po.
Ay, mga anak ko.
Mother-in-law.
Mother-in-law.
Ito lang masabi ko sa inyo mga anak. Para din sa inyo naman, lisensya muna before wedding. Para sa pangkalahatan na sana ay huwag kang magbabago sa amin.
Iyak naman si nanay. <laughs>
At ganun din kami. Mahal na mahal ka namin. Be accept our heart. Love you.
Ha?
Ay,
Hayaan nyo na, tatanggalin mo na.
Sa kalindot, alam niyo.
Eh, okay. <laughs> Iiyak na rin niya si mother, oh.
Iyak na si nanay, oo.
Ay, wala namang mata si mother, eh, oh.
Ang dami ko nang iniyak dyan.
Oo. <laughs> Oh, si kuya. Ate.
Pabibigyan kitang pera, ganda niyo.
Dali. Magkahawig kayo.
Sabi nga nila, anak ko, eh sabi ko, hindi. Wish ko lang kamo.
Ate.
Wish ko lang.
Ayan! Nakahabol sila.
Ayun na, mag-message din.
Hello po. Eh, uy, ano pa? Ayan po.
Dali, dali.
Oh, anong gusto mo sabihin ko sa kanya? Habol ano?
Ah, walang iyak ah.
Oh, ikaw muna bago siya.
Ay, iyak na yan.
Okay.
Oh, walang iyak, wag bawal umiyak.
Anong gusto mo sabihin kay sino mas matanda? Ay, ikaw. Oh, sige. Anong gusto mo sabihin sa kanya?
Diba, ang dami ko pera!
Basta mag-aral po lang ng mabuti. Tapos,
Basta yun po yung gusto ko kasi sa kanila. Sa pag-aaral po. Yun lang.
ba't ka naiyak? Naiyak ka na eh. <laughs> Ayun. Kiss mo siya.
Mga baba ng message mo sa akin.
Hug mo naman, hug. Eh, oh, ikaw naman ate. Ano sabihin mo?
Belated happy birthday, Janice. Thank you. Stay pretty.
Ah, yung kuya, yung kuya.
Kuya, halika dito. Yeah.
Ay, pagbutihan ng pag-aaral, tapos
Umiiyak yan.
magpakabait lagi.
Oh.
Huwag yung maging pasaway. Ganun lang po.
Kiss mo po siya. Kiss mo ang kapatid mo. Oy, minsan lang mag-hug-hug ang magkakapatid. Oh.
Hug na lang po, hug.
Yay! Surprise ng iyong mami.
Thank you po sa dahil napasaya kaming lahat. <laughs> Sa ulitin. <laughs> Sa ulitin.
Maganda taon.
Hello po. Thank you very much, Nay. Love you.
Gusto mong, ano wish mo sa kanya?
Wish ko lagi ka lang ano, magpakabait. Tapos, patuloy mo lang yung pagiging ano, maalaga. Hindi lang sa akin kundi sa mga kapatid ko. Then, pagbutihin mo lang lagi pag-aaral mo. I love you.
Yeah, kiss mo na!